Magandang gabi mga kamoyski. Meron naman tayong bagong stories. Ito ay tungkol naman sa madre na nagmula sa Greece or sa Grego. Ang pangalan niya ay si Mariam Soulakiotis or si tinatawag nilang si Mother Rasputin. So itong madre na to may madilim na nagawa sa kanyang nasasakupan, lalong-lalo na sa mga deboto at sa mga kapwa niya madre. So, umpisa na natin na itong kwento patungkol kay Mother Rasputin. So, si Mother Rasputin ay nakilala bilang dedicated na madre sa monasteryo ng Old Calendarist ng Simbahang Orthodox. So, ipinanganak siya noong 1883 at siya ay naging tanyag hindi lamang sa kanyang posisyon bilang reliyon, kundi pati rin sa mga krimen na kanyang nagawa. So, ang mga krimen na kanyang nagawa ay sinagawa sa ilalim sa pagkukunwari, ang pagiging reliyoso at kanyang pamumuno, kinilala bilang mapang-abuso. Ang mga dahilan ng kanyang nagawa ganitong mga krimen ay control. So, si Mother Soulakiotis ay kilala sa kanyang matinding kontrol sa kanyang deboto. Grabe, no? Parang sadista tong madre na to. So, ayon sa mga ulat, pinipilit niyang isuko ng mga madre ang tagasunod sa may mga ari-arian sa monasteryo gamit ang pananakit or pananakot na ito ay kinakailangan para sa kanilang kaligtasan. So parang nag-aano siya ng parang nagde-death threat siya, ganun. Parang tinatakot niya mga deboto. So para pag hindi binigay yung ari-arian niya, parang may mangyayari masama, ganun. Grabe itong madre na to. Madre pa man din. So, isa pang ginagawa niya, pinapalaganap niya ang ideya ng purification or paglilinis ng kaluluwa sa pamamagitan ng pagpapahirap, malupit na mga parusa at pagpapabaya sa kalusugan ng mga madre. Maraming deboto ang namatay dahil sa gutom, sakit at kawalan ng medical na atensyon. So, biruin mo yun sa 177 na mga napatay niya. Ayun yung mga ginagawa niya. Parang tinotorture niya, starve to death. Grabe itong madre na to.
So, ayon sa kanyang mga tagasunod, pinaniwala siya niyang siya ay isang banal na nilalang na may direktang komunikasyon sa Diyos. Ang paniniwalang ito ay ginagamit niya upang ipataw ang kanyang mga kagustuhan at gawain kahit na ang mga ito ay nakakasama. Biruin mo yun? Pinapataw niya yung mga masamang gawain tapos sinasabihan niyang banal siya. Tapos meron siyang direktang contact sa Diyos. So parang dumadaan muna sa kanya bago sa Diyos, ganun. Grabe tong ano na to, madre na to. So ang pagkakakuha ng mga ari-arian, ginagawa niya, pagkakakuha ng ari-arian ng kanyang mga tagasunod ay nagbigay sa kanya ng malaking kayamanan. Ang kanyang monasteryo ay naging isang sentro ng panlilinlang o pwersahang pagsuko sa kanyang kayamanan, sa kayamanan mula sa mga deboto. Grabe. So sa panahon ni Soulakiotis, maraming institusyon na relihiyoso ang hindi mahigpit na binabantayan. So, kawalan ng regulasyon o transparency ay nagbigay daan upang maisagawa niya ang kanyang mga krimen nang hindi agad nahuhuli. Kasi pag alam ko pag nasa monasteryo ka, parang nandun lang kayo sa place na hindi basta-basta makakalabas dun unless na tumakas ka. Para siyang precinct din ata yan eh. So, parang ang nangyari, parang naging ano siya, concentration camp, no, pero simbahan. Ganon kagrabe yung panahon na yun. So, sa kawalan ng pagsuporta, so, ang pagkahatol at kamatayan noong 1950, siya ay naaresto. Naaresto siya noong 1950, kinasuhan ng mga otoridad na napatunayan nagkasala siya at nahatulan ng pagkakulong. Ngunit namatay sa bilangguan noong 1954. So yun, nakarma siya. Hindi rin after niya mahuli noong 1950. So after 4 years, namatay din siya dahil doon sa, hindi ko alam ba, siguro katandaan na din. Kasi pinanganak siya ng 1883. So ilang taon na rin siya nung kulong. Tapos sa bunga ng ito, si Mariam Soulakiotis ay bunga ng kombinasyon ng relihiyosong personalidad at paglilinlang sa kasamian at kawalan ng regulasyon. Ang kanyang kaso ay nagsilbing paalala sa panganib ng pag-abuso sa kapangyarihan, lalo na sa mga institusyon na nagdadala ng impluwensya at espiritualidad. So yun, ginagamit niya lang yung posisyon niya. So parang ginagawa niya pang front na maging banal siya na purification. So yung mga deboto naman naniniwala na banal siya. So, tapos may direct siyang contact kay God. So, ang ano dito, huwag basta basta talaga magtitiwala. Kahit pari pa yan or madre. So, hindi natin alam eh. Iba pa rin yung tao pag nakasama mo na. So, hanggang dito na lang mga kamoyski. Sana nag-enjoy kayo sa aking kwento kay Madre Rasputin or si Madre or si Mariam Soulakiotis ng bansang Greece. Maraming maraming salamat po at muli, Happy New Year sa inyong lahat mga kamoyski. Bye-bye. Abangan nyo na lang po sa sunod kong upload within this week din. Sana mag-enjoy kayo. Happy New Year ulit. Maraming salamat.